Opisyal nang inanunsyo ng Department of Education ang DepEd Order three Series twenty twenty-four kung saan ang ikadalawamput siyam ng Hulyo ang magiging simula ng school year twenty twenty-four to twenty twenty-five at magtatapos naman sa ikalabing-anim ng Mayo taong twenty twenty-five. Sa isang panayam ay sinabi ni DepEd Undersecretary Michael Poa na ang adjustment ay kaugnay ng dahan-dahang pagbabalik sa pre-pandemic calendar. Matatandaang noong nagkaroon ng pandemya ay nagsimula na ring ma-adjust sa buwan ng Agosto ang simula ng mga klase. Samantala, lumabas sa survey ng Alliance of Concerned Teachers noong twenty twenty-three na sixty-seven percent ng mga guro ang nakakaranas ng intolerable heat sa silid-aralan tuwing panahon ng tag-init at buwan ng Marso. Nakakaapekto umano ito sa pagbaba ng atensyon at pagliban sa klase ng mga mag-aaral. Maliban sa pagbabalik ng klase sa Hulyo, ay tinitignan din ni DepEd Undersecretary ang posibilidad na maibalik ang dating regular na pagbubukas ng klase tuwing Hunyo para sa taong twenty twenty-six to twenty twenty-seven. Dagdag pa niya, mananatili pa rin naman ang one hundred seventy-nine school days para sa bagong academic calendar. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.